Ikinatuwa ng ilang senador ang matagumpay na pagpapauwi kay Mary Jane Veloso sa Pilipinas. Panawagan naman nila sa D F A na tutukan din ang kaso ng mga Pilipino na nasa death row sa ibang bansa. Si Bel Custodio sa detalye.
Kanya-kanyang mensahe ang mga senador sa pag-uwi ni Mary Jane Veloso mula Indonesia. Sa pahayag ni Senate President Chiz Escudero, patunay ito ng malasakit na Administrasyong Marcos para sa overseas Filipino workers. Dagdag pa ng Senate President na dapat ipadama sa mga O F W ang long arm of government na handang magbigay ng proteksyon at tulong. Nananawagan si Escudero sa Department of Foreign Affairs na gumawa ng imbentaryo ng mga bilanggong Pilipino sa ibang bansa. Bukod sa pagpapaabot ng tulong para sila'y makalaya, titignan din ng gobyerno ang kalagayan ng kanilang pamilya para mabigyan ng tulong. Isa ang prisoner swap sa mga posibleng paraan ng pamahalaan para maiuwi sa bansa ang mga convicted O F W. Para naman kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, pagpapakita ng magandang ugnayan ng Pilipinas at Indonesia ang pag-uwi ni Mary Jane Veloso. Binuksan din ni Senator Estrada ang usapin tungkol sa mga Pilipinong biktima ng human trafficking sa ibang bansa. Mungkahi niya na dapat paigtingin pa ang proteksyon sa mga O F W laban sa exploitation. Nananawagan din ng senador na i-review ang kaso ni Veloso para ikonsidera ang pagbibigay ng pardon. Ganito rin ang pananaw ni Senator Joey Villanueva sa diplomatic relations sa Manila at Jakarta. Hiling niya sa D F A at Department of Migrant Workers na tutukan ang mga kaso ng apatnapu't siyam na O F W na nasa death row. Ayon naman kay Koko Pimentel, nasa kamay na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang magbigay ng pardon sa O F W dahil sa custody na ng Pilipinas si Veloso.
Meron siyang sentence. O, eh, under our constitution, may power ang presidente to grant pardon. Ipinasa na sa atin eh. So, diyan ang pagkaintindi ko dyan. So, pasok na siya ngayon sa ating legal system, sa ating sistema. Pumayag ang Indonesia eh. Sa inyo na yan. So, so whatever is the power of the president under the constitution, he can exercise.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.